Oras na para tunghayan natin ang paksang napili ni Xiao Chua sa tanghaling ito na may kinalaman sa ating kasaysayan. Sa Xiao Time, Ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Showtime! Aminin na natin, mga chong, ang history para sa mas nakararami ang pinaka-boring na subject sa balat ng lupa. Malungkot na nagbalik tanaw ang dakilang Dean Gloria Santos ng Philippine Historical Association. Ang nangyayari raw ngayon na kawalan ng pagmamahal sa bayan ng mga Pilipino ay maituturing na kabiguan kung hindi man krimen ng mga guro ng kasaysayan. Bakit kaya? Sa pagtatanong ko sa mga estudyante, kanilang sinabi sa akin, kasi raw puro memorization, pinapamemorya ng mga hindi ma-spelling na pangalan, mga mahirap matandaan ng mga lugar at petsa. Bakit? Kung alam ba natin na December 30, 1896 nabaril si Rizal, ay magagamit ba natin ito sa pagpunta sa palengke? Sa palagay ko, meron pang isang dahilan kung bakit hindi tayo makarelate gano sa history. Kung titignan ng diksyonaryo ang kahulugan ng history, ito ay chronological record of significant events. Kung ito ay record o dokumento ng nakaraan, sino lamang ba ang sumusulat nito? Ang mga edukado at nakakapagsulat. Bakit sila naging edukado? Kasi sila ay mayroong pera. Sa makatuwid, kung ang history ay written record, ito ay nakaraan lamang ng mga mayayaman at nasa kapangyarihan. Ika nga, history is written by the victors. Tama nga naman, kung titignan ng history books natin, marami sa mga ito ay kwento lamang ng mga pinuno at general o listahan lamang ng mga nagawa ng mga presidente. Nasaan ang mga kwento ng mga magsasaka, mga manggagawa, mga mahihirap? Sabi rin ng mga kababaihan sa history, nasaan ang her story? Isa pang problema ang kakulangan ng record ng ating mga ninuno ukol sa ating sarili, na kung pasalita, magsalaysay ng mga epiko at kwentong bayan sila. Kaya darating ang dayuhan at sasabihin sa atin, wala kayo na istorya, isusulat namin na ninyo na istorya. Wala kayo na kultura, bibigyan namin kayo ng kultura. Kaya naman, binasa natin ang mga sinulat nila ukol sa atin na may pananaw na tayo ay mga barbaro at bobo. Pinaniwalaan na rin natin na ibinigay nila ang lahat ng magandang bagay sa atin, ang ating relihiyon, ang ating demokrasya, ang ating edukasyon. Kaya naman, akala lagi natin, ang dayuhan ay laging mas magaling sa atin at sila ang tanging pagmumulan natin ng ginhawa. Hanggat ang nakaraan ay isinasalaysay, ay hindi kwento ng mga Pilipino, makapilipino at para sa Pilipino, ang bayan ay mananatiling alipin lamang ng sariling kamangmangan. Ako po si Xiao Chua para sa Telebisyon ng Bayan.